Isang napakalakas at napakabisang pampaswerte po pag ito po'y mayroon ka nito. Kaya guys, pag nakakita ka nito ngayong mahal na araw, kumuha ka nito at gawin mong pampaswerte ito. Ito po'y magdala sa iyo ng swerte sa pananalapi at hindi lang maliit na halaga ang pwedeng dalhin ito sa iyo. Ito po'y mag-attract at magdala po ito sa inyo ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo kung paano ito gawin. Po sa paggawa nito ay positive ka at naniniwala ka na talagang magdala ito ng swerte sa iyo. Guys, kahit ano pang gawin mong pampaswerte, kung hindi ka naman naniniwala, hindi po yan gagana. So ngayon po, ang araw ng Holy Friday ay napakalakas na araw para gumawa ka ng pampaswerte. So ang gagawin po ninyo guys, pag nakakita po kayo ng bulaklak na ito guys, ito po yung sinasabi ko, ito yung bulaklak na ito. Yan. Ayan, yung bulaklak na yan. Ito po yung bulaklak ng Sansevieria or snake plant. Ayan. Ito po ay pamilya po ito sa Sansi, no? Mga Sansevieria ito. So, pareho lang sila ng swerte. Kahit anong variety yan, pwedeng-pwede mong gawin pampaswerte yan. Ayan, sa araw po ng Holy Friday, napakaganda po nito gawin pampaswerte kasi nakakatulong po ito upang mag-attract ng swerte sa pananalapi. So, ang gagawin po ninyo guys, ganito po ang gagawin natin, no? Ayan. Kumuha po kayo ng ganito. Kumuha kayo nito guys. So, ayun. And then, ang gagawin po ninyo nito, balutin mo siya ng pula na tela po. And then, sa loob nito guys, maglagay kayo ng dahon ng laurel. Sulatan ninyo ang dahon ng laurel na iyo pong kahilingan. Magsulat po kayo doon sa loob na yan, sa dahon ng laurel, isulat ninyo kung magkano ang halaga ng pera na gustong gusto mo talaga na matanggap nitong taon ng 2024. At pagkatapos po, balutin ng pula na tela at yun, gawin mo na yung pampaswerte sa iyong pitaka. At before mo yan ilagay sa iyong pitaka, hawakan mo muna yung pula na tela, yung ginawang pampaswerte, hawakan mo sa kamay mo ng paganyan, and then mag-wish ka ng taimtim. First po, inhale, exhale ka muna. Kasi po guys, yung pang-inhale, inhale, exhale po natin ay nare-release po natin yung mga mabibigat sa loob at yung mga konting duda dyan. Kailangan po natin linisan yan kasi pag once na hindi po yan ma-release, yan po ang baga sa Bisaya, makakasagabal ba? Hadlang na kayo po ay daluyan ng swerte. So ito po, pag ito po ay ginawa mo ito, ang dulot po nito ay magkakaroon po kayo ng mga unexpected na pera na hindi nyo po inaasahan. At kung may mga business po kayo, napakaganda po nito, mayroon kayo sa inyong wallet nito kasi magdala po ito ng limpak-limpak po ng salapi. Guys, tuloy-tuloy po na pera ang papasok sa inyo. And then, hindi lamang maliit na halaga yan, napakalaki po ang chance na kayo po ay makakatanggap ng sobrang laki na halaga ng pera nitong taon ng 2024.
Kaya positive ka lang. And then sa paggawa nito, humarap ka sa may silangan. Ayan, humarap ka sa may silangan and then mag-wish ka ng taimtim. No? Gawin mo po ito bukas po ng Holy Friday. Sa umaga ang paggawa po nito. Ayan. At sana po guys, no, makatulong po sa inyo ang ating topic ngayon. Ayan. Bulaklak ito guys na napakalakas mag-attract ng swerte. At guys, pag halimbawa mayroon kayong mga halaman dyan, yung Sansevieria, snake plant, yung mga pamilya ng mga sansi, pag yan po namulaklak, alagaan po ninyo yan. At lalo po, namulaklak siya sa pag-alaga mo, swerte po sa pera yan. Swerte sa pananalapi yan. Kaya kung mayroon kayong nakita na bulaklak ngayon sa mga Sansevieria, kahit nakita mo lang siya doon sa labas ng iyong gate, kumuha ka na. Pero mas maganda kung yung alaga mo talaga na snake plant, no? Or Sansevieria. Kasi mas malakas siya mag-attract ng pera. Pero kung wala kang alaga na namulaklak, maghanap ka sa mga paligid niyo dyan, sa mga kapitbahay niyo, humingi kayo. Huwag lang kayo maingay na gawin po ninyo yung pampaswerte. Guys, ang paggawa po ng pampaswerte, tahimik ka lang, no? Para dumaloy ang swerte at makapag-attract yan ng magandang resulta. So, ayan guys, salamat po sa inyong panonood at sana po makakatulong po sa inyo ang ating topic ngayon. Ayan, ngayon ay Holy Week. Mayroon pa akong mga upload guys na ibahagi po sa inyo mamaya para po sa Holy Week, no? Ayan, and marami pa tayong mga videos po, na mga tutorial video po. Bago po dumating yung buwan ng Abril, ayan, mayroon tayong mga dapat gawin para po tuloy-tuloy po yung pasok ng pera sa atin. So guys, kung mayroon kayong mga problema dyan, ipagdasal ninyo yan, ating positive na hindi yan magtagal sa'yo at magkaroon ng solusyon kaagad yan. Again at again, again and again, kung nagustuhan po niyo ang ating YouTube channel, ang ating upload ngayon, at huwag kalimutan i-like, i-share po niyo guys ang ating topic ngayon doon sa makakilala po niyo para sa ganung paraan, kahit sa ganyan lamang na paraan makakatulong kayo sa kanila. At kung kayo man po ay baguhan dito sa ating YouTube channel guys, huwag talaga kalimutan, subscribe and then i-hit mo na rin yung bell button, bell all talaga para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much guys. At bago po tayo maghiwa-hiwalay mga kaswerte ko, iiwan ko muna yung aking pangalan ng aking Facebook dyan sa description na yan. At hanapin po ninyo ako kung kayo man po ay gusto na magkaroon ng negosyo online. Mayroon po akong business online na talagang na-enjoy ko po ito. At ito po yung nagba-viral sa panahon natin ngayon. At ito po yung negosyo na napakadali mong gawin. May cellphone ka and then nasa bahay ka, pwede ka nang magkaroon ng negosyo. At hindi lang ito or negosyo na maliit na negosyo, ito po ay international business po na pwede mong i-market 200 plus country po. Kaya guys, sa mga gusto po ng pagbabago, sa mga gusto pong swerte na tuloy-tuloy ang papasok sa inyo, ayan, mag-message kayo sa akin, magtulungan po tayo para abutin ang pangarap ko. Kasi ang negosyo na sinasabi ko ay pwede kang magiging multi-millionaire dito. So thank you so much guys at lagi po kayong mag-ingat. Bye-bye all. I love you guys.